Time to exercise! Iba na talaga guys pag matanda na, kailangan na talagang i-stretch at i-exercise ang mga buto. Bale, nag-stop over pala kami ng Poznan guys bago kami pumasok sa boundary ng Germany. Nasa ten to fifteen minutes lang ata ang layover namin dito. Kaya after ko mag-exercise, umakyat na rin ako. Habang bumabiyahe kami papuntang boundary ng Germany guys, merong umakyat na mga control sa bus na sinasakyan namin. Isa-isa kami nilang chinek kung ano bang meron sa aming valid or hindi pa expired ang visa mo or okay pa ba yung T R C mo para makapasok sa Germany. At eto ngayon ang nangyari guys, meron silang nahuling mag-asawa na walang maipakitang valid na I D or documents. At ayun, pinababa na lang sila.
Gusto mo?
How was the feeling?
Feeling safe.
<laughs> Yan ang sinasabi ko eh. Basta may visa pa. Ilang days na lang ma-expired.
Sa seven pa. No?
So one week na lang.
Lima na lang. Limang araw.
Five days. <laughs> Good job. Hmm. Ang akala namin guys ay yung mag-asawa lang yung nahuli. Meron pa palang isa sa likuran <laughs> namin. My God. Ayun, pinababa siya ng pulis. Lalong tumagal yung biyahe namin papuntang Germany guys kasi nga sa checking ng control. At yung mga nahuli ay medyo maganit pang bumaba or marami pa sila mga diskusyon dun sa mga pulis. Nag-e-explain pa sila. Parang inabot ata kami ng kulang-kulang isang oras dyan. So ayun, lesson learned na rin sa atin to guys na sana pag bumiyahe tayo or mag-travel tayo around Europe, meron tayong mga legal documents or I Ds na maipakita just in case na merong control na mag-check. Tignan nyo guys, oh, sa dami ng bagahe ng isang lalaking nahuli, parang wala na siyang balak talagang bumalik ng Poland, kaya tinulungan na siya ng mga control. Nakakaawa man, kaya lang mali pa rin yung ginawa nila. It's illegal. Kaya ang masasabi ko sa kanila, ang titibay nyo talaga makipagsapalaran, no? <laughs> Wala kayong takot sa checking ng mga control. Kaya, bye-bye!